Ito na yung bago kong inaano talaga. <laughs> Good evening, everyone! Kumusta kayo lahat, guys? Alam niyo ba, guys, na meron akong bagong kinabibisihan, kinalulukuhan? Ginagawa ko lang naman itong ano, guys, parang libangan lang ba? Kasi wala akong libangan nga, di ba? At saka, habang busy ako, <laughs> nagbisi-bisihan din ako dito, guys. Ayan, guys. Ito, may bago akong larong nilalaro, guys. Ito. Dito ako naglalaro sa may GCash, guys. Tapos, ayan, makikita niyo itong mga games dito. Dito ako naglalaro sa Bingo Plus. O, diba? Alam niyo ba kung ano nilalaro dito? Tong <laughs> Lalaro ko dito ng Tong-its, guys. Ayan, pakita ko sa inyo, guys. Ito yung bagong kinabibisihan ko ngayon. Buong araw ako ito, guys. 100 lang yung puhunan ko. <laughs> Buong araw ko na, ilang araw ko na inaano yung 100 pesos ay, guys. O, diba? Diba? O, ayan. Kita niyo. Nalaro ako dyan, guys. O, diba? Diba? May kinabibisihan din ako, guys. Kahit busy-busy na ako. Diba? Habang nanonood ako ng Batang Quiapo, nagto-tong-its ako. <laughs> Ayan, guys. O, diba? Sino ito? <laughs> Ay, <laughs> yung alaga ko, guys, so hindi ko. <laughs> Hoy! <laughs> O, diba? Dila lang yung nakikita, guys. O, diba? O, diba? O, diba? Ito na yung bago kong inaano talaga. <laughs> Alam niyo, guys, dito, konti lang, kung matalo man ako, konti lang. Tapos ilang araw kong maubos yung 100 ko. Tapos, ano pa ba yung sasabihin ko? Tapos, yun. <laughs> Natapos na. <laughs> Wala lang talaga akong maisip na ano, guys, ba, may content, kaya hindi na ako nakapag-post dito. Kaya ito, gumagawa ako ng, kahit ito lang, pwede na siguro ito. Ay, nag-fight na. Ano ba ito, maka-challenge ba tayo nito? Magkano pa ito? Tulog na lang muna tayo. <laughs> Oh, diba? Oh, diba, guys? Oh, diba? Kunti-kunti lang naman tayo dito, guys. 2 piso lang. Kaya hindi masakit sa bulsa. Na-enjoy pa ako. Libangan lang ba sa trabaho, wala, pag walang customer, ganyan ba. Libangan lang talaga. Kaya yun. Ay! Ay, <laughs> ang mata ko, guys, baka may ganyan ako pag nagbabasa ba, kailangan ko na talaga magpa-check up sa mata ko. Alam niyo na, guys, nagkakaedad na tayo. Kaya yun. Diba? Nakakain siya. Ano siya, guys? Ay, nandidila din ang kilikili ko dito eh. Ito talaga yung chicken na to eh. No? Batsa. Kita ng mata ko, guys. Ayan lang, guys, maglalaro muna ako, guys, ha. Kaya bye muna. See you to my next video na gagawin. O, diba? May next video pa kaya ako magawa? <laughs> Sa kakatungit. <laughs> Kaya bye. Good night, everybody.